2 taon na ang lumipas. Ang ukay-ukay shop nina Claire at Annie ay isa ng kilalang destinasyon para sa mga vintage lover, poetry reader, at hopeless romantic. Mula sa short film, naging book series na ang kanilang love story. At sila, mas matatag, mas tahimik, mas totoo. Pero sa likod ng lahat, may tinatagong plano si Claire. Isang maulang hapon, nagmamasid si Claire sa shop habang umuulan sa labas. Hawak niya ang isang maliit na kahon na matagal na niyang tinatago sa ilalim ng drawer ng opisina. Lumapit si Tita Sonia, kapitbahay at tumutulong sa shop. "Bakit ka parang kabado?" Tanong nito. Ngumiti si Claire. "Ngayon ko kasi gagawin ang proposal." "Talaga?" Nanlaki ang mata ni Tita Sonia. "Dito mo gagawin?" Tumango si Claire. "Sa shop, kung saan kami unang nagkakilala, kung saan ko siya unang nakita, unang kinilig, unang na in love." Habang nasa likod ng shop si Annie, busy sa pag-aayos ng mga bagong ukay na dumating, inabutan siya ni Claire ng kape. "Kape para sa queen ng second hand," biro ni Claire. "Kape lang, walang donut?" Kunot noong biro ni Annie. "Mamaya na ang donut. May surprise muna ako sa'yo." Nagtataka si Annie. "Ano na naman to?" Ngumiti lang si Claire. "Sumama ka sa akin saglit." Sa gitna ng shop, may nakasabit na fairy lights, mga Polaroid photos ng adventure nila, at mga lumang damit na may label na "Kwento ng Pag-ibig." Sa gitna, may lamesa ng puno ng mga sulat na iniwan ng customers sa loob ng 2 taon. Tumingin si Claire kay Annie. "Naalala mo pa ba ang unang diary?" "Paano ko makakalimutan yon?" Bulong ni Annie. "Dahil doon nagsimula ang lahat," sagot ni Claire. "At ngayon, gusto kong magsimula ulit. Pero sa panibagong yugto." Lumuhod si Claire. Hawak ang maliit na kahon. Binuksan niya ito. Isang eleganteng silver ring. May ukit sa loob. "Sa ukay kita natagpuan. Sa puso kita pauuwiin. Annie, gusto mo bang maging asawa ko?" Natulala si Annie saglit. Hindi siya makapagsalita. Hanggang sa tumulo na ang luha niya. "Claire," bulong niya. "Matagal ko nang hinihintay tong araw na to." Lumuhod din siya. Hinila si Claire palapit at sa gitna ng shop, sa ilalim ng mga ilaw at sa harap ng mga ukay-ukay na parang saksi sa lahat, Naghalikan sila. Mahaba, puno ng luha, kilig at init. Isang halik ng pangako. Kinabukasan, viral agad sa social media ang proposal video. Nakuha ng isang regular customer na saksi sa moment. Umani ito ng libo-libong views, shares at comments. Sobrang ganda ng kwento nila, parang pelikula. Ukay-ukay turned love story. True love exists. Hindi ako iyakin, pero bakit ako umiiyak sa proposal scene? Ilang linggo bago ang kasal, nagkaroon ng pre-wedding shoot sa mismong shop. Nakasuot sila ng white vintage dress galing sa collection nila. Ang buong lugar, pinalibutan ng vintage typewriters, lumang aklat, at mga sulat ng pagmamahalan. Minsan nagkukulitan sila sa dressing room. Bigla silang napayakap. "Kinakabahan ka?" Tanong ni Annie. "Excited, kinakabahan, in love, lahat," sagot ni Claire. "Halikan mo ko para mawala ang kaba mo," biro ni Annie. Hindi na nag-atubili si Claire. Hinalikan niya ang nobya. Mainit, dahan-dahan, lapat na lapat ang kanilang katawan, hanggang sa pumatong ang mga yakap sa init ng pagnanasa. Sa likod ng kortina ng dressing room, sa loob ng lumang shop, nagtagpo ang init ng kanilang pagmamahal. Wala nang ibang tunog, kundi ang ulan sa bubong at ang bulong ng mahal kita sa pagitan ng halik. Araw ng kasal, sa isang maliit na garden wedding venue, puno ng mga ukay-ukay elements, lumang sewing machine, hanging lights, at mga Polaroid moments nila. Dumating ang ilan sa kanilang loyal customers, mga kaibigan, pamilya, at mismong mga sumulat ng love letter sa shop. Sa harap ng altar, magkahawak kamay sina Annie at Claire. "Sa unang araw ng ukay, natagpuan kita. Sa bawat araw, mula noon, paulit-ulit kitang pinipili," wika ni Claire. "Sa bawat lumang kasuotan, natutunan kong may bagong kwento, at ikaw ang pinakamagandang kwento ng buhay ko," sagot ni Annie. "I do. I do." At sa ilalim ng araw, ng mga bulaklak at ng dasal, naghalikan silang muli. Iba na, mas buo, mas totoo, para sa habang buhay.
Ngayon, ang Tagpuan at Tahanan ay may branch na sa Baguio. Mga vintage clothes at poetry pa rin, pero may dagdag na wedding corner para sa mga sapatos, dress, veil at kwento ng mga nagpaplanong ikasal. Si Annie at Claire, masaya, tahimik, hindi perpekto, pero tunay. At sa tuwing umuulan, sabay silang magkahawak kamay sa harap ng shop. Pinapanood ang ulan, tahimik. "Saan mo gustong mag-retire?" Tanong ni Claire. "Dito lang," sagot ni Annie, "kung saan tayo nagtagpo. Kung saan ako natutong maniwala na sa ukay-ukay, pwedeng makahanap ng tunay na pag-ibig."
Thank you for watching. Please don't forget to like and subscribe. Bye!